Konstitusyon ang dalawang executive order noon ni dating Pangulong Joseph Estrada kaugnay ng Coco Levy Fund. Ang una, ang Executive Order 312 na nais makalikom ng 1 bilyong pisong pondo mula sa mga ari-ariang nakuha gamit ang Coconut Levy Fund. Ang pangalawa naman, ang Executive Order 313 na bumuo ng Coconut Trust Fund. Paliwanag ng Korte Suprema, hindi maaaring ilipat ng dalawang kautusan ang pamamahala sa Coco Levy Fund. Ang Philippine Coconut Authority daw ang dati nang itinalagang tagapamahala sa mga ari-ariang nakuha gamit ang Coconut Levy Fund. Itinuturing din daw na buwis ang Coco Levy Fund, kaya dapat itong dumaan sa Commission on Audit. Inilunsad po ang Coco Levy Fund noong panahon ni dating Pangulong Marcos para umano sa ikauunlad ng mga tagapagtanim ng niyog o buko.